Good morning, good morning sa inyong lahat guys na welcome back sa ating channel. Nagbabalik ang inyong Kuya Jay. For today's video, biyahe tayo ngayon kay GrabAirport. Bali, gagawa tayo ng experiment. Bali, magpapagas tayo ng 1,000, 1K na gasolina. And then, titignan natin kung magkano yung kikitain natin sa 1,000 na gasolina. Biyahe tayo kay GrabAirport. Bali, hanggang sa maubos yung gas natin, titignan natin kung magkano kikitain natin sa 1,000 na gas. Today is Monday, June 17. Ayan sa ating dashcam, Monday. Bali, time check tayo, 5:49 AM. Bali, sakto, umilaw na yung gas natin, no? Andito ngayon tayo sa may East Service Road, dito sa may Taguig. Papunta tayong gas station sa Petron dito sa may West Service Road naman. And then, meron rin tayong booking. Ang booking natin is pick up sa may Parañaque Don Bosco. And then, ang drop off sa may NAIA Terminal 3. Bali, magpapagas muna ako bago ko pick upin si passenger natin. Sarap magbiyahe ngayon kasi holiday na Monday. Usually pag ganitong oras, matraffic na dito kasi marami nang pumapasok na empleyado. So ngayon, dahil holiday, kaya ganitong kaluwag. Lalo dito sa lugar na to, dito sa may Lower Bicutan, ako, napaka-traffic dito pagka simpleng oras saka simpleng araw. Tutukod talaga. Bumper to bumper. Paglabas mo dito sa may SLEX, grabe ang traffic dito. Dito yung pag diniretso mo is SM Bicutan City. Talagang marami nangangayaw dito. Dito na traffic si Juan Michael natin eh. Si Juan Michael, shoutout sa iyo Juan Michael, no? Kapwa vlogger natin. Bali nag-vlog din siya ng kanyang biyahe sa Grab. So dito, nako, ito ang SM Bicutan, no. Yan. Dito pagkasimpleng araw, napaka-traffic dito. Sobra talaga. So dito tayo magpapagas sa Petron. Mura kasi ang gasolina rito, oh. Tignan nyo guys, 58 lang, XCS na. 58.75. Diba? Oh, mura oh. 58.75 West Service Road. Pagas tayo ng XCS 1,000.
Yun, umabot siya ng 17 liters. Umabot siya na ano, lagpas kalahati. So okay, proceed na tayo sa ano, pick up location natin kay passenger natin. Dito yan sa may Don Bosco, Parañaque. So malapit tayo sa looban, Don Bosco Village. Bali, ang estimated travel time natin is 22 minutes with 10 kilometers. Ang bayad sa atin dito is 552. Biruin mo no, 10.2 kilometers lang tatakbuhin natin. Meron na agad tayong 552, napaka-basic, di ba? Okay, dito na tayo sa may Terminal 3. Passenger drop off na tayo. Time check natin is 6:50. So, na-pick up ko si passenger ng 6:25. Medyo na-late din siya ng konti. 10 minutes kasi 6:15 yung pick up time niya. So, lumabas siya ng 6:25. So, may travel time tayo ng 25 minutes. So, ganun-ganun lang, no? 5:52 na. Bali, net na yun, no? Kaltas na yung commission ni Grab doon. Bali, nakakatatlong booking na ako sa araw na to, Monday, June 17. Bali yan. Bali, pero ito lang yung ika-count natin sa ating challenge, yung tong 6:15 AM. Kasi dito tayo nag-start na magpagas ng 1,000. Ito kasi kanina pa to madaling araw, 2 AM and 3 AM. So ito pa lang ika-count natin. Isang booking, 5:52. Okay, second booking na tayo ngayon, no? Bali, meron tayong booking dito sa may Maharlika Village sa may Taguig. And then, drop off nito sa NAIA Terminal 3. Charge natin dito is 552. Time check tayo, bali 2:53 AM. So, bali June 18 na ngayon. So, kinabukasan na to. So, kahapon nakaisa lang akong booking para dun sa ating challenge. So, ngayon, June 18. So, ito yung pang second booking natin sa ating challenge na 1,000 na gasolina. On the way tayo ngayon sa pick up location sa may Maharlika Village sa Taguig City. Okay guys, passenger drop off na tayo dito sa NAIA Terminal 3. So ang time check natin is 3:26 AM. Bali, na-pick up ko si passenger ng 3:10. So meron tayong travel time na 16 minutes sa booking na to, no?
Drop off na natin. Meron tayong 696. Bali, mababawasan pa yan. Magiging 552. So, ganun-ganun lang guys, no? Sa loob ng 16 minutes, kumita na agad tayo ng 552. Napakabilis, no? Madaling araw kasi kaya walang traffic. So, kaya mas gusto kong bumiyahe ng ganitong oras sa madaling araw. Okay, next day na tayo. Today is June 19. Sa oras na, ano oras na? 1 o'clock. Kita niyo ba? Bali, ito yung pang third booking natin para sa ating challenge na 1,000 gasolina. Alas 3 ng umaga. Then, pang fourth booking natin itong 4:30 AM. Bali, magkasunod lang siya. Advance booking din yan. Ito yung pang fifth booking natin naman, 10:30. Puro Terminal 3. Ito Terminal 1. Tsaka to. And then, meron din tayo para sa mamayang gabi, alas 8. So, ano yan, pick up sa BGC Ascott, Bonifacio Global City. Drop off din sa NAIA Terminal 3. And then, meron pa rin ako sa ano, advance booking ng June 24, Monday. So, malayo pa, no? Nag-advance booking na sila. So, lahat ng yung mga booking na yan, na-accept ko yan nang nandito lang ako sa bahay. So, sulit na sulit yung Grab advance booking, di ba? Kumikita ako kahit sa bahay lang. Ang maganda kasi sa Grab Airport to NAIA, hindi na ako yung para tumambay pa sa ano, sa airport para magantay ng booking, mag-pick up ng booking, di ba? Hindi na ako magkasayang ng gasolina. Andito lang ako sa bahay, nakakakuha ako ng booking. Nakukumpleto ko yung mission, yung pinaka-incentives. Kasi meron din ako incentives, 6 rides lang. Ito yung incentives ko. Bali, nakakaapat na akong rides. So, dalawa na lang para makompleto ko na yung bonus weekly natin. So, meron ka na agad 1-2. Last week performance pala natin is nakareceive ako ng 600 na tip. So, bali ayun yung tip na sa ano yan, nasa tawag dito, sa app lang. Pero pa yung tip sa cash na binibigay ng passenger. And then ang rating natin, maintain ako ng 5.0. Lupit, no? Dito na tayo sa may West Service Road papuntang Merville. Dito sa ating third booking. Ang time check natin is 2:50 in the morning. So ang booking ni passenger is 3 o'clock AM. Okay, kanan na tayo dito sa may ano, Merville Road.
Dito lang yung pick up natin. Bungad lang. Bali, ang drop off nito is NAIA Terminal 1. Okay, passenger drop off pa tayo. Time check tayo is 3:11. Bali, na-pick up natin si passenger na mga 2:58 sa exactly. So, 3:11 ngayon. So, ilang minutes lang, wala pang 15 minutes ang biyahe natin from pick up to drop off sa Terminal 1. Ganun-ganon lang, basic lang kay Grab Express at Grab Airport. Thank you Lord, thank you. Lalamove, baka naman. <laughs> Pag-iiwan ng kanan ng Grab. Pinasukan ako ng booking from airport. Bali, ang pick up nito dito sa Terminal 3. Tapos ang drop off niya is Terminal 1. So ang bayad is 232 plus 75 pesos. Okay lang naman na kunin ko to kasi ang next advance booking natin is 4:30 pa. So dito tayo sa may arrival, mag-pick up sa Grab booth. So pagka pick up natin dito sa Terminal 3, balik tayong Terminal 1 ulit. Ito yung booking natin, no? 232 plus 75 cash ang bayad. Pinakancel ko yung pick up natin dito sa Terminal 3. Hindi lumalabas yung passenger eh. Nandito na ako sa Terminal 3, nag-aantay ako eh. So wala, pinakancel ko na. Hindi lumalabas yung passenger. So sakto may ano rin naman ako, 4:30 na booking. So pinakancel ko na. Nagpunta na ako doon sa Grab booth, kinausap ko na yung tao doon eh. So sabi, cancel na lang daw yung pag di lumabas eh. So yun, kinancel niya na. Dito tayo ngayon sa may Lawton Avenue, papunta tayo doon sa ating port booking dito sa may Area Residence. Dito lang sa may Taguig BGC. Then ang drop off nito is sa Terminal 1. Bali 4:30 yung pick up booking niya. So time check tayo, 3:35. So magantay tayo doon ng mga ilang minuto. Doon ako tatambay sa mismong malapit sa pick up location para wala na akong iniisip. Dito na ako sa may Area Residence. Dito na ako tumambay mismo sa may pick up location niya para hindi na tayo malate. So pag active na ng booking, so chat na lang natin siya na dito na tayo sa pick up location. Patay rin ako ng makina para hindi tayo sayang sa gasolina. Pakita ko lang sa inyo itong nabili kong mini fan na rechargeable. So ginagamit ko to para pagka nag-aantay ako ng booking na nakapatay ang makina ko, hindi ako mainitan. Ito siya oh, mini rechargeable fan. So ang lakas niya.
Ayan. 53 ayun yung battery niya. Tapos ito may 1, ito yung pinaka-power. May 20, may 40, lakas niya, no? Tapos 60, hanggang 100 yan. Lakas, oh. Oo, 100, parang bagyo na. Yan, lakas, oh. Sulit na sulit yan sa halagang 700. Yung 40 okay na eh. Saktuhan na yung 40. Oh. Okay, passenger drop off na tayo dito sa NAIA Terminal 1. So, ang time check natin is 4:56 in the morning. So, na-pick up ko si passenger ng anong oras nga ba? 4:30. Bali 4:35 pala siya bumaba. Medyo na-late siya ng 5 minutes. So, time check is 4:56. So, meron tayong almost 30 minutes ang biyahe, no? From area residence to Terminal 1. Ang bilis lang, 30 minutes bro mo. Kung mabiyahe ka sa umaga, tanghali, baka di mo makuha ng 30 minutes yung Taguig to Terminal 1. Update sa gas natin, so yun, medyo nabawasan na. Kulang kalahati na yung gas natin simula nung nagpagas tayo ng 1,000. Okay, dito na ako sa may C5 Road. Pauwi na ako ng bahay dahil ang next booking natin mamaya is 10:30 AM. So pwede pa ako matulog. Iiglip muna ako konti para may lakas para mamaya ang 10:30. Okay, on the way na tayo sa ating pang-fifth na booking dito sa may Arca South, Taguig City. Time check natin is 10:13 in the morning. So ang pick up ni passenger ngayon is 10:30. So meron pa tayong mahigit 15 minutes. So ang pick up nito is sa may malapit sa may Landers. And then ang drop off dito sa may Terminal 3. Okay, malapit tayo sa ating pick up location. Dito na tayo sa may Arca South. So dito ang ating pick up dito sa may mga condo dito. Marami ng bagong condo rito eh. Ganda rito guys, oh. Marami pang mga bakanteng ano, pagkatayuan ng condo. Ayun, mga bagong tayong building pa, oh. Balang araw ito yung parang magiging bagong BGC. Okay, dito tayo sa may pick up location dito sa may Arbor Lanes. Yan, dito pick up natin. Pasok tayo dito.
Okay, dito ating pick up point. 10:30 pa daw siya bababa. Okay, passenger, drop pa tayo sa ating fifth booking. Dito na tayo sa may NAIA Terminal 3. So, medyo mabilis lang naging biyahe natin kahit matanghali na, hindi naman siya masyadong matraffic. So, time check natin is 10:57. Na-pick up ko si passenger ng mga 10:32. Bumaba siya. Sakto. So, mabilis lang. Nasa 30 minutes lang din ang biyahe. Hindi naman masyadong matraffic. Sa may service road lang ng SLEX matraffic konti. Okay, pang 6 booking natin. Bali, on the way na tayo ngayon sa BGC. So, dito tayo sa Lawton Avenue. Pupunta tayo ngayon sa BGC sa pickup location ng 6 booking natin. Time check is 7:37 ng gabi. So, ang pickup booking ni passenger is 8 o'clock. Ang drop off nito NAIA Terminal 3 at ang bayad sa atin dito is 552. Okay, malapit na tayo dito sa ating pickup location. Dito tayo sa may BGC. Makikita nyo, marami nang nagaganda mga building. Madalas ang pick up natin dito sa BGC tsaka sa mga residential na mga Grace Residence, mga ganun, mga condo. Ganun talaga pag mga airport siguro, eh, no? Dito sila nagche-check-in. Saka mga pasahero ko, puro ano, mga foreigner, iba-ibang lahi. Time check natin is 8:40 in the evening. So medyo late na. Na-pick up ko si customer ng wala pang 8 o'clock eh. Pero dumating tayo ng 8:40 rito, medyo matraffic na. Lalo dito sa may Terminal 3, yung papuntang arrival, naku, napaka-traffic. So ang gagawin nyo doon, ang ginagawa ko, lumalagpas ako ng circle, mag-U-turn ako pabalik, dadaan ako doon sa may parking area, doon may shortcut doon, palabas dito sa departure. Doon kayo dadaan pagka-traffic. Update sa kinita natin ngayong araw, no? Bali, nakakaapat na booking na tayo sa halagang 2,203. So, ngayong araw lang yan. So, meron pa tayong kita nung kahapon tsaka nung Monday. And then, ito pa yung gasolina natin, no? Meron pa siyang 1/4. So, makakabiyahe pa tayo.
Ito yung kahapon na kinita natin, Tuesday 552, and then meron pa sa Monday. Ito yung Monday natin. So tatlo yung booking natin ng Monday, no? Pero isa lang yung kukunin natin dyan. Ito itong 6:15. Kasi dito tayo nag-start na magpagas ng 1,000. So 552. So bali meron tayong kinita na total of 3,307. Simula nung Monday yon, no? Hanggang ngayong araw. So meron pa tayong natitirang gasolina. So madadagdagan pa yung kita natin. Okay, on the way na tayo ngayon sa ating pang pitong booking. Dito sa Levi Mariano sa may Camella Homes ang pick up natin. And then ang drop off nito dito sa Terminal 2. So time check tayo, 2:05 in the morning. So ang pick up booking ni passenger is 2:30. Ang budget natin dito is 632. Okay, dito ang ating pick up booking sa Camella. Okay. Estimated travel time natin is 28 minutes with 15 kilometers. Okay, passenger drop off pa tayo dito sa NAIA Terminal 2. Time check is 2:43. So, meron agad tayo next booking. Ito ang next booking natin sa Parañaque, Frank Lloyd Mansion. And then, ang drop off nito sa NAIA Terminal 3. Bali, magkasunod lang yung booking ko, 2:30 tsaka 3 o'clock. So, time check tayo, 2:56 AM. Ang pick up booking niya is 3 o'clock. So, may 4 minutes pa tayo. And then, baka magpagas na ako kasi meron ako madadaan ng murang gasolina rito sa may service road. So, ito na yung gas natin, no? So, hindi pa siya umiilaw. So, ika-count natin tong booking na to, tong pang 8 booking dito sa may Parañaque, Frank Lloyd Apartel. Drop off na to sa Terminal 3. So hanggang dito yung i-count natin na challenge. Okay, passenger drop off tayo dito sa NAIA Terminal 3. Time check is 3:28 na. Bali, na-pick up ko si passenger ng 3 o'clock. So meron tayong 28 minutes na travel. So ang binayad sa atin dito is 552. Ganun-ganun lang, basic, no? Wala pang 30 minutes, 552 na. Okay, kwentahin natin kung magkano yung kinita natin sa ating challenge na 1,000 na gasolina. Bali, nag-start tayo ng Monday ng 6:15. So, 552. Plus Tuesday, 552 din.
Plus Wednesday nung so naka-apat na booking, 2 plus 2 1 2 8. And then nung last, nung Thursday, 1184. So total of 4,416.
Wow!
So yun no, naka 44 tayo. So ilalas natin yung 1,000 na gas. So malinis na 3-4 ang sa atin, 3,416. So grabe no, ang tipid ni Vios. So yung 3-4, yung 400 doon, itatabi natin para sa maintenance ng sasakyan natin. So yung 3,000, yun yung panggastos, pandagdag sa araw-araw. Pakilala ko lang sa inyo yung aso namin, itong bunso namin, itong nasa likuran ko, yung background ko, si Pichi. <laughs> Laging epal sa video ko. Si Pichi yan. Magba-birthday na sa June 24. So yun lang guys, no. Salamat sa mga nanood, salamat sa mga suporta. Kung nagustuhan mo tong video ko, paki-like mo naman and then share syempre. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Okay. Kita-kits tayo sa susunod kong vlog. Bye!